Hi mga kajosa! Good morning! Ayan. So, panibagong vlog na naman po tayo <laughs> mga kajosa. And, gigigil ako dito sa mga langgam namin sa baler. Ito, meron na naman sila dito, oh. Yung mga bawang namin, lagay ng bawang. In-invade na naman nila. Kahit saan may makikita ka na dito sa bahay namin mga traces ng mga langgam. Kahit sa C R, ganyan. Dali, pakita ko sa inyo. Ayan mga kajosa, nakikita nyo ba? Diba? Kakainis. Ayan. Ayan pa. Mm, ibang side naman ito ng balay. Ayan, hanggang dun sila sa taas. Ayan yung mga bakas nila, oh. Mga inisprayan na namin kasi hindi na namin carry. Sobrang dami. Alam mo sila na yung pumipeste ng buong araw. Pag nandiyan na sila, bawa pag dumating kami from labas, tas, <laughs> ang dami. Ayan na. Mamap na and everything, papatay na sila, ganun. Until nakita ko yung video ni Slater Young na pwede daw uh, ma-avoid yung mga langgam-langgam na ganyan. With this product. I bought this sa Lazada. Di pa nga bukas. Ayan. Tetesting natin later kung paano natin siya gagamitin. Okay, mga kajosa? Action. <laughs> Ayan na nga mga kajosa. So, change outfit tayo, no? Kasi sobrang init. Alam mo yung kakapalit mo lang, <laughs> basa ka na naman. <laughs> Tapos lumabas pa ako kasi wala na kami asukal. Kasi kakailangan natin ang asukal. So, ano ba yung mga ingredients para mapuksa na natin tong mga, ano dito, colony ng ants dito sa bahay namin. Merong itim, meron yung nangangagat na masakit, ano pa, basta lahat ng klase ng langgam, kahit mga <laughs> ibang insekto nandito din. <laughs> Balamo jungle. Dahil na nga, so, kailangan natin ng sugar. Tapos we need hot water kasi ang panghahalo natin dito sa asukal ay hot water para mas effective yung pagka, ano, sweetness niya. Ganun. At saka syempre, itong ating borax. Alam nyo ba, sa online ko lang ito nabili. Lahat ng hardware dito sa buong Pampanga, pinuntahan ko lahat ng dito lang. Sinearch ko sa mga groups, ganyan, sa Ace Hardware, sa lahat. Wala silang ganito, wala silang borax. So, ilalagay ko sa description box yung link nitong product na to kung saan ko nabili sa Lazada. Okay? So, mag-start na tayo magpara-mix-mix.
So, we have your measuring cup. So, kailangan, gusto ko powerful. So, ganito, isang one hundred milliliters sugar ang ilalagay ko. Actually, ano naman feeling ko, depende sa preference mo. Eh. Ako gusto ko matamis na matamis. Ganon. So, tama, okay lang naman, diba? Kahit ganyan kadami.
Malinis ba yan?
Oo, oh, malinis to, no? Kahit pa mahal ang asukal, talagang gusto ko nang mapuksa yung mga langgam. Ayan, dito natin ilalagay kasi wala akong imbudo. Ah! Ayan, go. <laughs> Ayan na, yung mga langgam, pupunta na dito. Oh my God! Ayan, tapos, lagyan natin ng ano, ng hot water. Ayan. Konti lang, para pag niligay, nilagay natin dito, kasi wala akong ibang bottle, dito natin ilalagay. So, ayan. So, ayan, ang um, ginamit ko ditong sugar ay washed sugar. Ayan. Kaya ganyan ang color niya. Hindi pa natin nilalagyan ng borax, ha. So, ayan. Nalulusaw na ba?
A few moments later.
Ayan na mga kajosa, nalusaw na yung ating sugar. Dadagdagan ko lang ng, ano, ng warm water. Yung katamtamang water lang. Yan, pwede na yan. And then, lilipat ko na dito. Para dito na natin ilalagay yung borax. Hmm. Yan. Patikim? Kulang. <laughs> Kulang sa tamis. <laughs> Charot. Hindi, feeling ko, aanayin pa rin nila to. Papatusin pa rin nila to. Yan pang mga yan. So, ngayon, ilalagay natin yung borax. So, ayan guys. Okay na. Nabuksan na natin yung ating borax. Mura lang to. Parang nasa eighty pesos yata. So, ito din ang secret dun sa mga gumagawa ng slime. Nilalagyan nila ng borax. Okay?
So, hindi naman to agad-agad, guys. Uh, hindi naman agad-agad mamamatay yung mga ants dito kasi uh, ang mangyayari pa niyan, dadalhin pa nung mga soldier ants tong food na to sa queen. So, yun yung target natin, no? Hindi na, hindi natin makikita agad yung result. Um, na mamamatay agad sila. Like, yung kapag gumamit ka ng mga, mga pang-spray, ganyan. Yun, chigok talaga sila agad doon dito. Ano, gradually. Which is yun naman yung mas maigi. Kasi kahit anong spray mo sa mga yan, babalik at babalik na naman sila sa mga susunod na araw. Pag, actually, kahit ano eh, kahit wala ngang, ano, wala namang kakain-kain do sa, ano, basta pag trip nilang puntahan, pupuntahan nila. Alam mo yun? So, ayan guys. Yeah, perfect. So, siguro, this will last for, ano, uh, babalitaan ko kayo kung ano ang magiging uh, eksena ng ating mga ants sa isang buong linggo. Basta pag naubos na, papalit-palitan na lang natin yung ating ano, epektos. Ganyan. So, ayun guys. So, dito na magtatapos ang ating vlog. Papakita ko na lang sa inyo uh, after this, yung mga naging uh, eksena nung uh, ayun, nung mga langgam, kung babalik pa sila or wala na, magiging ano na tayo, payapa na tayo sa mga pests na ito. So, ayun, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aming channel, uh, mag-subscribe ka na kung nagustuhan mo tong video na ito. At kung meron ka pang mga request na mga gustong ipagawa, like kahit ano lang, ganon, just comment down below. Basta ganon. <laughs> So, yun lang mga kajosa. Uh, thank you so much for watching this video and I hope you guys liked it. So, bye!